Lalakad oh. Tol! Saan punta mo? Saan punta mo?
Sa trabaho po, Petron.
Petron? Ay, yung malapit na Petron dyan.
Hindi po yung sa malayo po sa may
Saan? Sa?
Sa may tapat ng SM.
Tapat ng SM? Ang layo na ito ah. Vergara to ah. Ba't ka naglalakad?
Napagtripan po ng mga lasing kagabi, binutas yung gulong.
Napagtripan yung motor mo? Ano nangyari?
Binutas po yung gulong ko.
<laughs> Pinutas yung gulong. Ala kang pampalit. Gusto mo, sumabay ka lang sa akin. Papunta naman din ako ng SM. Sa may tapat ka lang mismo. Akala ko naman kasi may Petron dyan, di ba? Akala ko doon ka nagtatrabaho, kaya akala ko malapit lang. Doon sa tapat ng SM. O, halika, sumabay ka na. Okay lang sa'yo sumabay. Sure ka? O, sige. Tara. Grabe, napakalayo. Ano ba yung motor mo sana? Mio. Ilang gulong? Yung likod, harap yung binutas. Likod. Eh, mahirap nga yun. Saan ka pa galing? Ilang minuto ka nang naglalakad? Mula sa bahay nyo? Alas
Alas 6 po ako naalis yun.
6, anong oras na? 6:40 minutes ka nang naglalakad. Anong oras ba ipasok mo?
7:30 po.
7:30, oh, tara. O, bago ka magsuot ng helmet bro, bibigyan kita ng 500 pesos. Pili ka ng number from 1 to 10. Wait lang ha. So ayan bro. Ayan, 5 sa 5 yung pipiliin niya. Meron siyang 500 pesos. O bro, o, palaro natin. Pagka tumama yung hula mo, may 500 ka. 1 to 10, go. 5. Uy, ayos tol. Ang sabi ko kanina 5, meron ka 500. Pampalit mo ng gulong yun ha. Ah, nice, nice, nice. So yun bro, kung gusto mo rin manalo ng 500 pesos para kasali rin kayo sa palaro namin, comment kayo ng number from 1 to 10 and mamimili tayo ng winner mamaya. Alright? O, helmet ka para pag nalaglag ka, <laughs> buo yung ulo mo. Ayan. Sige tol, suot mo yan. Tapos, bibigyan kita ng ayan, Black Mamba. Pagka umaangkas sa atin, dapat may Black Mamba. Ano, let's go na. Baka <laughs> nagmamadali eh. No? Ah, diba? Pogi. 6:47, 7:30 pasok mo. Tapat ng SM. Oh, let's go. Tara. Yeah. Shout out sa mga sponsors natin for today's video. BC Customs para sa damit natin and sa sapatos natin. Stitch Soul. And ano pa ba? Eto, check nyo kung gusto nyo mayroon kayong mga angkas. Meron tayong hawakan dito. So dito siya hawak. Check nyo sa comment section kung gusto nyo rin bumili. And sa motor natin kay Muchacha. <laughs> Sakay, sakay. Ah, dito ka kakapit bro. Ito, hindi, ito. Yan. Tapos dito sa kabila. Yan. Okay. Okay ka lang dyan? Okay, let's go. Pakita ko sa inyo yung Petron na sinasabi ko kanina. Let's go! Arriba!
Nandito na si Muchacho, hari sa daan ng Ginado. Kung gusto mong umakas, tara sakay ka na, let's go!
<laughs> Let's go! Bro, Chacha, kung umabot ka sa part ng video na to, comment mo kung tagasan ka para alam natin kung saan tayo mag-aangkas next vlog, alright? Sabi ko nga kanina, pili ka ng number from 1 to 10. So siya nanalo siya ng 500 pesos. Downshift, barilin natin. Gondo. So andito pala kami sa Vergara Highway, tama ba? Cabanatuan City.
Ke bomba, ke bomba.
Let's go!
Lahat na
Arriba! Ayun o, ayun yung sinasabi ko na ano, Petron. Kala ko, yun kasi, di ba? Mas malapit. Eh hindi pa eh. Meron pang Petron sa tapat ng SM eh, doon daw siya. Downshift tayo. Let's go! Arriba! Isa pa.
Tumama na si Muchacho, lahat na papatingin, malakas
Let's do this! Let's go! Eto, sana magawa naman na yung overpass na to, ano. Construction of Lakewood Flyover. Mukhang malapit naman na. Ang sarap dumaan dyan, no? Tapos ang sarap mag-jogging pagka umaga. So pag after nito, kakanan tayo doon sa dulo. Pakaliwa naman Lakewood. Ang taas! <laughs> Balik tayo, baba, baba ka! Ang taas! <laughs> Ang taas eh! <laughs> Doon ka, doon ka, doon ka. Hintayin mo ako doon. <laughs> Ang taas ng daan. Ayun oh, <laughs> mayroong gutter. Oh, let's go ulit. Sakay. <laughs> Hindi natin kaya yun, baka masemplang tayo. Alright, hawak ulit. Kapit. Let's go. Arriba!
Nandito na si Muchacho, hari sa daan ng ginado. Kung gusto mong umangkas, tara sakay ka na, let's go!
Let's do this.
Ke bomba, ke bomba. Tumama na si Muchacho, lahat na papatingin, malakas pa na Ke bomba, ke bomba,
Shell. Kapit. Let's go. Arriba!
ke bomba, ke bomba. Tumama na si Muchacho, lahat na papatingin, malakas pa na
<laughs> Let's do this. Let's go. Downshift. Grabe no, nasiraan ng ano. Hirap nun. Nabutas yung gulong niya. Eto, Petron. Eto na yung SM, tapos Petron. Ah, si Cleantech pala to. Dito sa kabila. Yan. Tama, dito naman yun, ano, tapat ng SM. Dito tayo sa gilid. Yeah. Tama naman, no, tapat ng SM. Yun. Anong pangalan mo? Ay, hindi ko pala <laughs> natatanong pangalan mo. Anong pangalan mo?
Mark Anthony, sir.
Mark Anthony. Ba't ka nanginginig? <laughs> Tulad. Okay naman, secure naman dito. Mukha namang di ka malalaglag. Ayos, mabilis lang talaga. <laughs> Anong masasabi mo sa mga ano, sa ano yan, nagbutas ng gulong mo?
Eh, sana naisip nila yung mga truck.
Napiperwisyo.
Oo, nasa supervision.
Mga tao lang naman tayo, lumalaban ng patas, ano. Bro, Jajo, umabot ka sa part ng video na to, comment mo kung taga saan ka, ano. Tapos yung 500 pesos natin, meron tayong pwedeng manalo ng GCash winner. Pili ka ng number from 1 to 10. Alright. Yun lang mga bro Chacho. So nahatid na natin. 7:30 pa naman pasok mo eh, no? Abot ka. Hindi ka naman naglakad, ba eh. Sabay, hinihingal ka pa rin hanggang ngayon. Yun mga bro Chacho, hanggang sa muli.
Paalam.
<laughs>
Nanginginig ko sa
Nanginginig.